Idaraos sa Pilipinas sa darating na October 27 at 28 ang International Conference sa pagbuwag sa death penalty. Ang Pilipinas ang nangungunang bansa sa Asia na nagsusulong ng pagbuwag sa parusang kamatayan. Ito ang balita ni Roderic Mendoza.
Sa modernong panahon na ating ginagalawan, itinuturing na isang kalupitan ang pagpapataw ng death penalty o parusang kamatayan. Kaya naman maraming mga bansa na ang nagsusulong sa pagbuwag ng parusang ito kahit sa mga nakakagawa ng mabibigat na krimen. Aktibo sa adbokasiyang ito ang Pilipinas na nangunguna sa buong Asya. Kaya ang Pilipinas ang napiling manguna sa taunang komperensya sa pagsusulong ng abolisyon ng death penalty.
The Philippines is considered really as a leading country in Asia in terms of advocating for the abolition of death penalty. Alam nyo naman po na may batas tayo, RA 9346, which was signed into law on June 24, 2006, na inabolish po yung capital punishment.
Nitong nakalipas na taon, 114 na mga bansang kasapi ng United Nations ang sumang-ayon sa moratorium o pagtigil ng pagpapatupad ng death penalty, habang 58 mga bansa pa ang nagpapatupad ng parusang kamatayan at ang karamihan ng mga ito ay nasa Asya.
And why in Asia? Because we know that most of the country maintain the capital punishment, especially in Asia. That's why we would like to do the meeting here in Asia.
Pinuri naman ng ambasador ng Italia ang Pilipinas dahil sa pagtanggap nito sa hamon na ituloy ang panawagan sa pag-alis ng parusang kamatayan.
I want to congratulate the Philippine government for deciding to host this very important conference, very meaningful, that really puts the Philippines in a position of high moral ground in supporting this very important battle against the death penalty that we consider barbaric and really out of step with the modern times.
Isasagawa ang International Conference sa isang hotel sa Mandaluyong City sa darating na Lunes at Martes. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na isasagawa ang taunang komperensya sa labas ng Italia sa nakalipas na 8 taon. Inaasahang dadaluhan ito ng 14 na mga bansa sa Asya. Roderic Mendoza, UNTV News Worldwide.